Ito, makikita ninyo, mga idol, oh. May Kaya mga guys, practical natin na ano, tayo mismo ang gagawa ng ano, yung pag-spray, ha, para matikman natin yung paano yung sistema ng paglilinis dito. Ito yung makabagong sistema, ha. Kahit anong klaseng utan, kung inisprayan mo, mamamatay. Kaya mamaya, pakita ko kayo sa inyo kung paano yung hindi mapasama yung tinanim mo. Halika kayo, samahan niyo ako dito sa baba. So, mga guys, doon pa yung tubig sa pinakababa. Ang layo. O, di ba? Kikita niyo, ganito kasipag yung mga farmers natin, mga idol. Yan, o, kita mo. Oo. Matirik, matirik, mga idol, matirik. Ipa-practice ko sa inyo paano ako mismo ang gagawa. Oo. Nandoon pa yung ano. Ayun, tutukan mo yung ano, kukuha ng tubig doon, no? Malayo pa, di ba? Ayun, doon kami kukuha ng tubig ngayon. Yan, malapit na, mga idol. Nandiyan na sa bandang unahan ko yung ano, kukuhaan ng tubig. Oo, galing ako doon sa taas. Yan, palusong. Yan. Titignan ninyo, ha. Ito, makikita ninyo, mga idol, oh. May kuha ng tubig dito na ano, dito galing sa ilalim ng bundok. Napakalinaw.
Wow!
Ayan. Ayan, nakikita ninyo, mga idol, yan. Diyan kami kukuha ng tubig na gagamitin namin sa pag-spray. Ayan. Mamaya, sundan ninyo kami, makikita ninyo. Yan, para lagyan ng tubig muna bago magtimpla ng ano, ano ba yung pangalan ng ano?
Stand out.
Stand out. Yan.
Wow, wow, Vijay ji. Congratulations, congratulations. Great.
Ang mga idol.
Successful person.
Oo.
Good.
Bali, isang cup.
Ayan. Pag Lata.
isang ano, lata.
Sige. Yan. Yan, stand out yan yung ginagamit na kahit anong klaseng damo, papatayin talaga niya. Yan. Kaya lagi lang tayo maingat pag hinahawakan natin.
Yan. Ganyan lang. Di ba? Very simple yan. Oo. Pagkatapos mo lagyan yun, hanggang sa mapupuno na yan siya. O, lalagyan pa ba ng ano? Ano naman yan? 2,4-D? Ayan. Lalagyan naman siya ng 2,4-D. Pagkatapos ng Stand Out, kanina, ito yung ginamit natin, oh. Stand Out. Ito yung matindi na pampatay ng ano, mga damo. Kailangan na may mix din siya na ano, may mix siya na yan, 2,4-D. Yan, may sukat din yan para makuha natin yung tamang timpla niya. Yan. Yan, lahat ng klase ng damo, papatay niya. Kaya tuwang-tuwa yung tanim mo. Siya lang ang mga bukod tanging matitira. Ayan, pinakita ko lang sa inyo yung paano timpla. Pupunuin na siya ng tubig ito. Yan, hanggang sa mapupuno na. Ito kami, ano kasi dito may tubig yan. Dire-diretso na yan. Hanggang sa ito mapupuno. Hanggang sa pupunuin na to ng tubig. Yan. Ito lang, may butas kasi ito eh. Yan. Yan, mga idol. Di ba, ano man, masaya pag maging, ano, farmer ka, tapos yung mga tanim mo, kitang-kita mo kung paano siya lumalago, yan. Masaya kahit papaano. Yan. Kaya di ka makaano kay grabe katirik. Ayan. Kasi doon pa sa taas yung ano. Oh, kita mo. Pagkuha nga lang ng tubig, ang hirap naman. Yan. Kaya saludo tayo, mga idol, sa mga farmers natin. Matikman natin ang gusto, tama. Ganito, maski ako, ganito trabaho ko. Ang tupan ba nasugat ako na sampinit. Napalian sulisin ko. Yan, mga idol. Ito, mga idol, oh. Pag bago ka mag-ano, bago ka mag-spray, siyempre, i-secure muna natin yung mga tanim natin. So, kailangan tatabunan natin yan para hindi siya mapasama sa mamatay, oh. Kasi ang exempted lang dito pag ganito, mais, oh. Pag mais, hindi mamatay ng ano na to. Yan ang pagkakaiba niya. Pero kung pag halimbawa kalabasa, pagka tinamaan ng pang-spray na to, mamamatay. So, may dalawa tayong klase na panakip.
Pagka medyo malaki na, ibig sabihin, malaki na, ito gagamitin natin panakip para makuha nila lahat katulad dito. Ito, dito tayo sa medyo malaki na. Ganyan. Siyempre, pagka ito siya malaki, hindi kaya nito. O, di ba? Pero ito yung gagamitin natin. Ayan. O, gagamitin natin sa pagtakip para hindi siya matamaan ng spray. Yan, ganyan. O, di ba, nakuha niya? Hindi siya matatamaan. So, i-secure natin dito sa baba, baka matamaan ng spray di yung pinaka puwit niya. Secure natin, lalagyan natin pa dyan ng lupa, ganyan, oh. Para di siya maano, yan. O, ganyan lang. Tapos dito sa mga maliit, mga idol, ganito na naman. O, dito sa maliit, ito gagamitin natin. Katulad nito, ha. Katulad nito, ito maliit pa lang, ha. So, ang gagamitin natin ngayon, ito, bao. Para ito, sakop na sakop niya, oh, di ba? Kita mo, ganyan lang. Oh. Ayan. Hindi na siya tatamaan. Yan. Pagka lahat yan malagyan na, yung mga puno-puno dyan, lahat yan, nakuha na. Ito na yung time na pwede ka na mag-spray. Safe na safe na dyan yung tanim mo. Ayan. Sundan niyo kami, mag-spray kami. Pagkatapos na, lalagyan namin lahat ito ng takip. Pero saka niyo kami sundan pag-spray na naman. Ayan. Ayan. Ito, tinapay?
Ya.
Gumana siya?
Na, ni betul tu kau bawa. Pagi talo bawa jawa ka saya mga ka.
Tama siya. Tama, mga idol.
Nan ba di jukum bekar. Pa pari jukinan. Ya, tama.
Tamanu ba, tamanu?
Coba ba. Ania aku mani kua ke sa kuyu ni.
Ha?
Nia sa kuyu ni. Tamanu. Sia den ba kua ke sa kuyug, sa kuyug bi ka kua ka su ba.
Di pa kamu ni.
Di ka ri baga kamu araw.
Ayan mga idol, okay ha, di ba? Yan, nilagyan ng ano, para hindi mamatay. Oh, yan siya, oh, di ba? Oh. Hindi siya matamaan, para hindi mamatay. Matay ka na.
Ito yung ano, lawak pa ng isprayhan. Ito yung takip, oh.
Na kami mag-spray lahat-lahat yan. So, ang gagawin ngayon, yung mga inilagay natin dito na ano, na bao ng niyog, tatanggalin na kasi safe na siya. Tapos na yung spray. Yan. So, pagkatapos yan, tatanggalin lahat yan. Ngayon, pagkatapos ng 30 minutes, 30 minutes, tabi ni. Pagkatapos ng 30 minutes, ano, patay na lahat ang ano na yan. Utan na yan. Oo, <laughs> madamo.
Na lahat yan, oh, patay na lahat yan. So yan guys, ano, success na ngayon ng ano natin, pag-spray natin. Safe na safe na yung ano, ang may matitira lang dyan, yung ito kalabasa. Ayan. Bye-bye and good luck. Thank you very much for watching.